Reklamo niya ang ginawang pambababae ng kanyang mister dahil daw po ang dahilan ni mister ay hindi daw niya kayang magbigay ng anak na lalaki kaya sa iba daw po ito naghanap.
Yung, ah, paghahabol ng lalaki, no, usually sa Chinese to eh, no, Marsha?
Yes.
Pero, um, hmm, ngayon ko lang din na uh, narinig tong ganito, ah. I mean, amongst Filipinos, hindi issue sa atin yun, Nay, eh.
Opo, ma'am.
Pero, Nay, ah, ano pong storya ninyo po ng Sir Wenboy Romano? Tama po kayo po ngayon eh, sixty years old.
Opo, ma'am. Kasi sixty ko lang po.
Ah, dalawa na po yung anak ninyo, sixteen and eighteen years old, pero parehong babae.
Opo. Opo. Opo.
Si Sir Romano, si Mister, ay, ah, forty-nine.
forty-nine po.
Nagpakasal po kayo, anong edad nyo, ma'am?
forty po.
forty. At si Sir, so ten years older po kayo.
Opo. thirty. Opo.
Gusto ko munang malaman yung love life nyo bago tayo pumunta dun sa negative. Um,
Hindi po kasi dati, ah, nagtatrabaho ko sa um, cashew center, tapos siya driver sa Armored. Tapos siguro na nag-, naanhan niya ako, kinuha niya yung cellphone number ko sa guard ng B P I. Tapos ngayon, di nag-text-text na siyang ganyan.
mm.
Hanggang, pero may boyfriend pa akong dati. Pero siya ang napili ko. Tapos di nakikita ko naman siyang seryoso at saka ano, responsable, masipag.
Mm.
Kaya nagpakasal kami ganun. Tapos nung bandang huli, eh, okay naman siya kami, attorney, wala naman kaming problema. Minsan lang siyempre natural lang sa financial, minsan may ano kayo, pero wala naman naging problema po. Ano,
Kailan po naging issue yung hindi nyo siya mabigyan ng lalaking anak?
wala po. Ngayon lang, palusot lang po niya yun nung nagkababae na siya.
Mm. Ah.
Baluktot na katwiran po yun. <laughs> Opo, wala, wala naman siyang ano eh.
At least alam nyo po na palusot lang. Kasi po yung iba, naniniwala talaga sila dun sa excuse eh.
Palusot lang po eh. Ah, hindi po. Hindi po, sabi niya po, masaya na po siya sa dalawang anak niya dahil binigyan daw kami ng dalawang anak na maganda at saka matalino. Pero ano pa hinahanap niya? Sabi ko, ano pala eh? Sabi ko, masaya ka na pala sa dalawang babae. Ano pa hinahanap mo? Sabi daw niya, lalaki.
Kailan nyo po nalaman ba na may iba itong si Sir Wenboy?
Tuwiran. Nung last December po, twenty twenty-one, nung nakita ko po yung cellphone na bago na touchscreen. Tapos bigla po niya tinago.
Okay.
Tapos namumula na po siya. Sabi niya may sikreto na po siya ng kumpare daw niya noon. Ayaw talaga napakita sa akin. Sabi ko, bakit asawa mo naman ako? Bakit ayaw mo pakita? Hindi ko, wala naman akong masasa-, masasabihin, di ba? Tapos yun, namumula na siya. Tapos marami na siyang dinadahilan. Kaya nagduda na ako. Tapos meron nakapagsabi sa akin na na ngayon, eh, nung last December pa daw yun, bali one year na, last December pa daw to twenty twenty yata na nag-text-text daw siya sa babae na siguro nag-alok ng supplier ng saging. Tapos, opo, pero iba pala inalok niya.
Saging, wait lang ma'am. Supplier ng saging. Ah, kasi ang negosyo nyo ay prutas.
Kasi yung babae, yung babae, ma'am, yung kabit, may, may dalawang anak rin niya.
Saging supplier si Mister.
Opo, opo.
Kay, kay, kay Kano, dun sa kabit.
Ah, opo.
Ilang taon na po ba itong, anong edad po nitong bago ni Mister?
Ah, yung ano po, forty-three po. Nung Dece- last December twenty twenty-one, nung nalaman ko po yan, three months pregnant po siya.
forty-three.
Tapos siguro, yung babae, kabit po, opo.
Sino pong three months pregnant? Ah, ito po bang pinagbubuntis eh sa asawa ninyo?
Opo, opo.
Ano?
Tapos, opo, inamin po niya sa barangay tsaka akin, sa akin mismo.
Inamin po ng asawa ninyo?
Tapos nung, nung nalaman kong buntis, sabi ko, sabi daw niya, gusto din magkaanak. Tapos sabi ko, sige, okay lang kung suportahan mo lang. Tapos, tapos pasunod mo lang apelyido mo, okay lang yun na ano, naintindihan ko.
Mm.
Tapos nung bandang huli, hindi na talaga siya umuwi sa amin. Maswerte na kung once a month makauwi po siya. Tapos, ayun, parang wala na, pati, pati negosyo namin, wala na, hinawakan na nilang dalawa, initsapera na.
Hindi ka na pinapapunta doon.
Wala na po akong karapatan.
Pero nagbibigay po ba ng share sa inyo ang inyong asawa?
Opo, yung malaki po yung ina- income sa ha, ano, kasi ha, hating gabi nagtitinda sila, tapos sa, sa umaga nagtitinda, sa buong araw nagtitinda rin sila.
Sa prutas?
Tapos ano, yung binibigay sa amin ay yung pang bills lang, tapos yung magkano lang yung, yung ano, yung tuition ng mga bata, yun lang. Tapos yung mga extra, yung pang-ulam lang, ganun lang.
Mga magkano kaya ito, ma'am, monthly?
Mga worth, siguro pinakamalaki na fifteen thousand, yun lang.
fifteen thousand.
Pero opo,
Dati po, magkano ba?
ganun lang po.
Pero nung dati po, ang sistema ninyo, ikaw ang may hawak ng pera at kayo po ay kasama niya doon sa pwesto.
Ah, yung dati po, pinapahawak po ako niya ng pera. Opo, ako po pinapahawak. Opo, opo, opo. Tapos ngayon, pag pumupunta ako, pinapauwi niya kaagad ako. Tapos, kinukuha po niya lahat ng benta, binubulsa niya. Parang ibang tao, tingin niya sa akin.
Hmm.
Tapos minsan, nung bagong ano pa lang, nung pag pumupunta ako dyan, di nagtatawagan sila ng ano, babae. Tapos, nagtitext sila harap-harapan ko. Tapos nagpapadala pa ng pagkain yung babae, parang ininsulto talaga yung ano ko, pag, pagkatao ko.
Pero itong babae niya, forty-three years old, wala po itong asawa.
Parang may asawa po, may dalawang anak, hindi pa po sila annulled.
Oh, at nakausap, teacher.
Teacher po siya, ma'am. Kapapasa lang po sa teacher's board. Tapos gusto pa po ipasok ng mister ko doon sa probinsya para doon magturo, para mag, doon sila siguro mag, mag, ano, magtago.
At ngayon, ma'am, ano pong gusto niyong mangyari, ma'am?
Ay, ano pa, ma'am? Kulong na lang po sila. Tsaka matanggalan po ng license yung ano, yung babae kasi
Nakausap niyo na po ba itong, ah, kinakasama ng inyong mister?
hindi po.
Hindi niyo, hindi pa kayo nagkaroon ng, ah, pagkakataong magkaharap po nitong teacher na
Hindi. Ayo. Hindi, hindi po nagkaano lang sila nung isang beses nang nang pinauwi ko yung pinabantay niya yung yung anak niya doon sa pwesto na abutan ko. Pinauwi ko yung anak niya, tapos siya naman bumalik doon sa pwesto, tapos hinagis niya po yung damit ng mister ko doon sa loob ng ano.
Sige. So, ganun lang, no?
Yes po.
Sir Wenboy?
Yes, ma'am.
Sir, nakikinig po kayo sa kabilang linya, tama?
Mm.
Sir, hindi niyo po itinatanggi na kayo po ngayon ay may kinakasamang iba.
Mm.
Tungkol po sa gastos, ma'am, ah, na yung bueno, hindi ko po hindi po nag hindi po ako nagbibigay ng pera doon, ma'am.
Amin. <laughs> Hindi na
Um,
Mm.
nagbibigay ng pera.
ay,
Oo, kasi kasi ma'am, sa totoo lang, ma'am, ganito po 'yun, ma'am.
Pag sa gabi nagtitinda kami, sa umaga, parang sweldo po niya yung
Mm.
Asus.
binibigay ko tuwing umaga kasi alas dos ng madaling araw po nagtitinda po kami na sa, sa may kawayan.
Sweldo.
Pero, okay, so ang sinasabi nyo, eh kasama nyo pong nagtitinda itong si teacher, si ma'am.
Opo, opo ma'am, opo ma'am.
Okay, at uh, sinasweldohan nyo siya.
Yes ma'am, tuwing umaga po binibigay ko po yung sahod niya.
Ano po bang trabaho ni, ni ma'am dyan sa inyo? Um, nagtitinda lang po, kasama pong nagtitinda ng saging?
Opo. Oo. Kasama po, kasama ko po magtitinda ng saging po pag madaling araw, alas alas dos hanggang alas singko ng madaling araw.
Maraming makasama.
Sir, saging lang ba ang naibigay niyong...
Daming lalaki.
Saging lang po ba ang uh, tinitinda niyo talaga? <laughs> Ah, uh, <laughs> pasensya na sir.
Saging niya.
Ah. Sir, yun po yung trabaho.
Ah,
Yes ma'am.
Kasama po ba sa trabaho ni Ma'am Ida Hage ang um, makisiping sa inyo, sir?
nabuntis na nga eh.
Girlfriend ko po siya ma'am.
Yun. O so hindi niyo siya empleyado, sir?
Hmm. Ay, hindi po. Hindi ko po siya empleyado. Kasi mahi- mahirap naman po kung ako lang ako pa magdadrive, ako pa po magtitinda.
Mm, so ang yun nga, so hindi niyo siya empleyado, girlfriend ninyo si Ma'am Ida.
Tindahan maghapon.
Eh, sir, may asawa po ba itong si Ma'am Ida?
Ah, hiwalay po sila ma'am.
Pero hindi annulled.
Nagkukuha na daw siya ng annulment ma'am, kaso lang eh, nakapile na daw, kaso lang mahal yata ma'am. Uh, three hundred thousand ata.
Oo, or mas mahal pa. Pero sir, ibig sabihin, hindi pa rin annulled. Tama po?
Mm, pero yung, yung asawa niya ma'am, mayroon na rin ibang pamilya.
Okay lang din yun, sir. Hindi pa rin sila annulled. Tama po?
Opo.
Opo. Kakapasa lang po sa teacher's licensing exam ng inyong girlfriend.
Yes ma'am. Ay,
Ilang taon na po ba si Ma'am Ida, Sir Wenboy?
forty-two ata ma'am.
Since may asawa to, so may anak din siyang iba.
Mm, mayroon po siya dalawang anak.
Okay. So, sir, bakit niyo po pinagpalit pa ang inyong misis uh, dito kay Ma'am Ida?
Ay, noon pa naman ma'am, eh, gusto ko lang, gusto ko po talaga magkakaanak ng lalaki ma'am. Eh, kaya nagbaka sakali po ako magkakaanak kasi yung misis ko po eh, medyo may edad na po sa akin. Hindi na po kami magkakaanak.
So, umaasa ka na itong anak mo kay Ida ay lalaki, tama?
Hindi po siya buntis ngayon ma'am. <laughs> Hindi po, hindi po buntis siya ma'am. Oh, kasi nakunan po
Ay,
Oh, nakunan.
nung, nung nakaraang buwan pa po, nung January, nakunan po yan.
Nakunan.
nakunan siya, pero anak ninyong dalawa yon.
Ah, sana po.
Ma'am, oh, nakunan daw po. Alam niyo po ba yon?
Opo, nakunan po. Eh kasi hindi ko nakita na ng anak eh. Hindi ko nakita.
So, gusto niyo po, gusto niyo pa pong mag-try o sumubok ulit kay Mama Ida para magkaanak kayo ng lalaki. Gusto niyo pa, sir?
Ay, ganun po sana ma'am. Kung bibigyan.
Ma'am, ano, Angela, sa, gusto pa daw, ma'am. Anong masasabi niyo, ma'am?
Gago, pakamatay ka dyan. <laughs> Hindi ka titigil?
Ha? Hindi mo ayusin yung buhay mo? Talagang dyan ka na?
Ano bang, ano bang problema?
Pinapalit mo yung sariling kaligayahan mo sa dalawang anak mo? Ganon?
Diyos ko naman ba?
Ganon na lang? Kinabukasan ng anak mo? Hindi ka nanginginayang?
Diyos ko naman. <laughs> Halos hindi na nga ako matutulog para dyan sa dalawa nating anak eh.
Oo. Oh, sus! Iba yung ah, dalawa na pamilya mo eh.
Oh.
Kaya hataw ko sa trabaho.
Ay, sus.
Hindi naman tayo nagugutom dati ah.
Eh, ano bang gusto? Ano bang gusto mo? Hindi na.
Marami naman tayo na pundar dahil lang dalawa lang naman tayo ah.
Ano bang gusto mo? Matutulog na lang ako. Hindi na ako maghanap buhay.
Eh, naku. Hindi katwiran yan.
Sir, iba daw,
Pwede naman sa araw lang mag ano eh. Iba naman yung kasama mo paggabi.
iba daw trinabaho mo, sir, eh.
Kasama mo sa gabi, kasama mo sa araw, kasama mo sa kama.
Oh.
Hmm, grabe ka.
Eh, bahala po kayo kasi
Wala, matagal nang tinatapakan yung pagkatao ko.
kasi yung mga anak natin, sina, sinusuportahan ko.
Yabang-yabang pa niya.
Wala, walang, wala akong...
Ay, responsibilidad mo yan.
Oo nga, eh, dapat naman eh, intindihin mo rin ako.
Kaya nga eh. eh pero hindi mo
Kung, kung...
Sir, may tanong.
responsibilidad man babae.
Ay, sus ko, Ginoo naman.
Ay, naku.
Lalaki, lalaki po ako. Ano bang...
<laughs>
Sino ba magdadala ng apelyido ko kung...
Yan ba, yan ba yung mag-asawa na pagtanda na ng babae, iwan na lang parang basura?
Mm-hmm.
Tatapon na lang, ano ba yun? Lason? Alam mo naman palang matanda na ko, di ba?
Rinig.
Mula simula. Oo, bakit kayo hindi kayo tatanda?
No. Noon ko, noon ko pa naman, uh, si Gwen pa lang yung anak natin, sinasabi ko sa'yo, gusto ko magkakaanak ng lalaki.
Naku. Diyos ko.
Sir, um, medyo ano no, yung sinabi po niyang inyong asawa, ganun na lang po ba yun na kapag tumanda ang babae, iwanan na lang?
Hindi ko po yan iniiwanan, ma'am. Inuuwian ko po yan sa Bulacan.
Ah,
Tapos may inuuwian ka pang isa.
Oo.
swerte na once a month.
Oo. Masyado lang, masyado lang siyang kuwan,
Uwi ba yun?
Ma, ay sir, nagpakasal ka ba para mag-anak lang, di dahil sa pagmamahal?
akala.
Yun ang tingin mo sa babae, baby maker. Naka, alam mo sana hindi ako makatagpo ng lalaking katulad mo. So ganun ka kababaw, Sir Wenboy. So Ma'am Ida Harge, kung nakikinig ka, teacher ka pa naman, naririnig mo kung paano mag-isip tong si Wenboy Romano. Papabuntis ka pa ba? Wag na nating puntahan, Ma'am Ida, ang mga iba pang legal consequences ng ginagawa mo. Aside sa fact na kasal ka, Ma'am Ida, at uh, ikaw ay teacher. At uh, ine-expect sa inyong code of ethics na hindi ka gumagawa ng mga ganyang kabalahuraan. So, Sir Wenboy, gusto mong manira ng buhay ng dalawang babae?
Hindi.
Kasi parang wala kang pakialam sa kanila, ang tingin mo sa kanila, tagagawa ng baby eh.
Wala.
Eh wag ka na lang mag-anak kung ganyan. Paano mo gagabayan ng anak mong lalaki? Kung ikaw nga hindi ka matinong lalaki, wag na lang, di ba? The apple does not fall far from the tree. Tama ba? So anong klaseng fruit Yung iyong mabibear. Kung ganyan ang ugali mo, Sir Wenboy, negosyo nyo pa naman, prutas.
Uh,
Opo.
<laughs> Oh.
Opo. Sabi niya prutas, tapos yun pala sabi, dinideny niya yung kabilang pwesto, yun pala sa kanya rin yun. Tapos ngayon may bago naman silang pwesto. Sila lang nakakaalam, wala na akong ano, hindi na pinapaalam sa akin.
So ganito, ma'am. Ang gusto po natin ay ah, makakuha po kayo ng ah, share nyo, tama?
Opo.
Doon sa negosyo?
Opo, tsaka gusto ko po silang ano, kasuhan, ma'am. Oo.
Makasuhan. Okay. Nako.
Lalo na yung babae, gusto ko sana tanggalan ng ano kasi masyadong ano, ma, mapagmataas. Akala mo kung sino, napaka ano.
Op-
Diyos ko.
Opo. Sige po. Ganito po, nanay, no? Basta legally, of course, may karapatan kayo. Inamin naman na niya, nabuntis niya, so pwedeng concubinage.
Opo.
Pwede rin V A U C, meron na pong nakulong doon sa marital infidelity, ma'am.
Bawsi po.
Marami po kayong pwedeng ikaso. Habulin din po natin yung share ninyo doon sa negosyo.
Opo. Opo.
Pero ito na, yung hingin ko na lang sa inyo. Ano pong mensahe nyo para kay Sir Wenboy at ah, kay Ma'am Ida Harge?
Ano, may pag-asa pa ka ba mang magbago?
magbago ako, uwi ako ng probinsya, bahala na kayo sa dalawang anak ko.
Oh, yun lang.
Kasi,
Tapos bibit-bitin mo yung kabit mo.
hindi.
Hindi. <laughs> Baka, baka nakakalimutan mo, conjugal natin yun.
Ma- mananahimik yung buhay ko ron. Wala. Wa- Huwag mo na akong tawagan. Uuwi ako ng probinsya, doon ako mag...
Oh, yun ako.
Kasi naghanap buhay ako para sa dalawang anak. Pero kung guguluhin mo ako, eh, uwi na lang ako ng probinsya.
Ay, kakasuhan na lang kita.
Uwi, di, sige.
Kasuhan na lang kayong dalawa.
If ever po ba, no, pag nakulong si Sir, pwede namang i-take over niya
Sige. Kasi nag, nag,
Opo.
yung negosyo, tama?
nag, nag,
Tapos, opo, yung, yung sa babae po, conspiracy tsaka alienation of affection po.
Tsaka matindi rin po yung sa lisensya niya po kasi kakakuha lang po.
At saka matanggalan yung ano, opo. Opo.
Ang hirap kasi pag professional ka, of course, ah, merong code of ethics na tinatawag, ah, Ma'am Ida Farge, no? Kaya sana po, <laughs> heed my advice. Ah, makipag-usap po kayo ngayon sa aming ah, programa or kay Ma'am Angela na yun ang ka- ayusin ninyo kasi magpa-file na po ng kaso ang um, si Ma'am Angela Romano laban po sa inyo ni Sir Wenboy Romano. Okay, so ganun na lang po. A- alam mo niyo ma'am, ngayon ko lang napagtanto, kaya siguro siya hindi talaga binigyan ng lalaking anak.
O, sige po. Opo. Ganun rin po ang ano.
Katulad nung sinabi ko sa'yo. Kasi, kasi Diyos naman ang nagbibigay niyan eh.
Ganun. Opo, ganun rin po.
<laughs> So yun yung sign.
Sabi ko sa talagang hindi talaga, ganun rin naisip ko, attorney. Sabi ko talagang hindi pa hinahintulot na ano, para wala silang communication na dalawa, wala silang connection.
Oo, at saka anong klaseng um, anak na lalaki, 'di ba?
Hmm. Sira-sira na yung
Ang ma- ang kanyang ah, mahuhubog kung ganyan naman. Sir Renboy, may sasabihin ka ba ba?
wala na akong sasabihin, ma'am.
Malay mo, 'di ba? Pag nabigay mo yung mga hiling po ni Ma'am Angela, pero sa right now kasi gusto niya magkaso. So, pag-uusapin pa po namin kayo ah, off air.
Wala.
Pero sa ngayon, ang desisyon ni Ma'am Angela ay ah, magkaso. Kung may awa din po kayo kay Ma'am Ida, tentanan niyo na sir kasi kung gusto niyang hindi mawala yung lisensya niya, subukan niyang humingi ng tawad sa inyong misis para hindi siya idamay sa kaso.
Papatawarin niyo ba, Ma'am Angela, if ever?
Depende po, attorney, kung nakikita ko ang pagbabago niya sa matagal na panahon.
Okay. At least po, mapagpatawad ang inyong puso, ma'am.
Opo. Hindi naman ako ano eh, kaya lang talagang sobra na eh. Pero mo, ka, ano namin yun, eh, conjugal namin yung tindahan eh. Basta ka na lang taboy ni, eh, ganyan.
Tama.
Masakit eh.
Mm. Nakakatuwa din, ma'am, na pinaglalaban niyo yung karapatan ninyo. Dapat
Eh, what?
Oo.
lang po.
Kasi nanahimik ako ng ilang buwan, alang-alang sa mga bata. Kasi nag-aaral sila ngayon, in-enroll ko yung dalawa. Yung naging working yung isa para, para hindi kami mahirapan mag-support.
Ah, naapektuhan na yung mga bata. Nag-working na dahil doon sa konti na lang yung sustento.
Opo.
Sige po.
Lahat ng, lahat ng mga ano po niya, may basbas po yan na pwede siya pa, pakulong. Sila na mismo ng mga, mga, oh.
Sige po. O, g- ganun pala eh. Damay na yung mga bata. Nahihirapan sila financially. Na, naapektuhan ng kanilang pag-aaral.
Opo.
So, ganun po gagawin natin na Ma'am Angela. No, maraming salamat sa iyong tiwala, Ma'am Angela Romano, Sir Wenboy Romano.
Sige po.
Salamat. At Ma'am Ida, please heed my advice.
Eh, ma'am, ma'am, pwede ba magsasalita? Eh, ano yung sinasabing hindi ako nagbibigay ng financing sa mga bata?
Wala akong sinabing hindi nagbibigay. Pinapa-working ko dahil hindi tayo mahirapan maggastos.
Anyway, sir,
Nagbibigay, nagbibigay ako sobra-sobra pa nga sa inyo. Pero, ewan ko, eh, subukan.
Sir, conjugal property kasi yung pinag-uusapan dito. Hindi kayo para magdesisyon lang ng solo doon sa pinupuntahan ng kita ng inyong negosyo kasi nga may umi-ekstrang isa na hindi naman dapat do si Ma'am Ida.
Subukan. So,
So, yun ang problema.
ma'am, hindi ko, ma'am, hindi ko po kaya, hindi ko po kaya, ma'am, hindi,
Tapos siya pa, siya pa attorney, siya pa attorney mag, matapang. Tapos siya pa naghahari-harian ngayon sa tindahan. Akala mo, piling
<laughs> Kung sino pa yung
ma'am, hindi ko po,
may-ari eh.
kabit, siya pa yung galit.
Ayun talaga.
Oo, ganun.
Sinabi mo pa.
Eh sige, di tignan natin. Okay, lat po.
ma'am, ma'am, hindi ko po kaya magtra- magtrabaho ng twenty-four hours na hindi ako matutulog. Ako ang driver, ako nag-aakot ng kalakal, ako magtitinda.
Bakit sinabi ko bang twenty-four hours ka matutulog?
May, meron kasing nandyan sa tindahan nyo na wala dapat dyan kasi hindi mo asawa, asawa ng iba.
Kapal nga ng mukha eh.
Eh, yun, ma'am, yun, ma'am, nag, nag, naghanap po kayo, nag,
Oh.
Kapal
Hanap buhay ba?
nag,
ng mukha.
Hanap babae? Tigilan mo ko, sir.
nag, nagpapagod po yung tao, alangan na naman kung hindi mo pasahurin.
Nagpapagod sa kama mo?
<laughs>
Mukha nga, sir.
Papagod.
Kaya nabuntis mo nga eh.
Eh, ba,
Kaya pinap
Tama na yan, sir.
ba, eh,
Ang excuses mo.
kaya pinapasaraan nga niya yung isang pwesto doon dahil baka wala na siyang time sa kanya eh.
ba, ay,
<laughs> Kasi umaga at gabi.
Okay, so ganun na lang. Ah. Maraming salamat do, ma'am. Sasaluhin po kayo ng mga nasa kabilang room po para makapag-usap po tayo ng gagawin niyo.
Sige.